Siya si Tatay Teodoro. Mula pagkabata, ganyan na ang kanyang kalagayan. Ipapakita niya sa atin kung paano siya mag-drive. Nagulat ako sa kanyang anak na siya palang magpapadyak ng kanyang motor. Agad naman ako sumakay kay tatay. Talaga namang sobrang saya namin. Isang kwento ng isang may kapansanan na talagang kahit mahirap ay patuloy na lumalaban. Maliit man o malaki ang ating binigay, ang mahalaga nakakatulong tayo. Kahit barong-barong ang bahay ni tatay, meron siyang asawa at meron siyang pitong anak na kahit vulcanize ang kanyang trabaho, nagtsatsaga at nagsisikap siya para sa pamilya.
Yon sa yon, what's up mga idol? Ngayong araw, meron tayong tutulungan na isang PWD. Napakasipag. Mga idol, ang trabaho niya ay vulcanizing. Tingnan natin, tara.
Kaya mga idol, samahan niyo ako upang interviewin si tatay. At naabutan ko nga si tatay na may ginagawa. Kaya naman lubos ako natutuwa kasi sa gitna ng kanyang kalagayan, eh nakakapaghanap buhay siya. Siyempre, meron tayong mga ilang katanungan kay tatay.
Tatay, ano pangalan mo?
Teodoro Gono.
Tay, yung kalagayan mo po, sadya na yan? O, inborn ba?
Parang sadya sa pool.
Ah, inborn. Inborn siya.
Pero 6 na buwan akong bata nung mapulyo.
6 na buwan. Parang katulad dun sa ibang sa mga tinutulungan natin mga idol. Si tatay 6 na buwan. Yung iba, 7 taon, 2 taon. Tapos isang buwan ng something. Tapos ngayon si tatay. Sa ilang taon na kayo ngayon?
57.
57 years old. Kamusta naman po ang buhay-buhay?
Minsan ay wala, minsan ay meron.
Pero?
Nakakaraos din kahit papaano.
Nakakaraos din. Ang mga idol, nakakatawa, di ba? Katulad ni tatay, isang PWD, nagsisikap, nagtatrabaho, para kahit paano kumita. Isa pa, si tatay, eh merong asawa, tatay, tama?
Pitong anak.
Uy! Pitong anak, iba din, mabilis! <laughs> Pass skill!
Anak.
<laughs> Pito na pala anak mo, tatay. Ang galing.
Ito ang bunso.
Ito ang bunso, pogi. Ilang pogi? Gwapo yung anak, mga idol. Half, ano, half Chinese. <laughs> Ayan, ito yung tatay yung binubuhay mo sa ano mo. Ang galing.
Sabi ko sa kanila, huwag sila mahiya. Ano nila yung kanilang, kahit sila may kapansanan, dapat ay hindi sila mahiya para magkaroon sila ng pamilya. Kasi pag nahiya sila, hindi na sila magkakaroon ng pamilya.
Oo, yun. Kasi bakit, tatay? Kasi pag alam na parang talagang wala ka rin ginagawa, kumbaga, mahirap talagang may magkagusto sa'yo, di ba?
Oo.
Ang gusto ng mga tao, kasi kahit paano, kahit may kapansanan, ito ang gusto ko. Kasi kahit may kapansanan siya, nagsusumikap siya, di ba, tatay?
Nagsusumikap.
Kahit maliit na kinikita, ang mahalaga, nagtatrabaho, di ba?
Oo. Oo.
At yun si tatay. Alam ko si tatay marunong siyang magmotor. Ito yung motor niya, mga idol, papakita ko.
Ayan ang motor.
Ito, tatay, anak mo to? Ay, anak mo din.
Oo, anak ko yan.
Ito yung motor, tatay, oh. Converter siya, mga idol, ayan, oh.
Ayan. O, di ba? Yan yung mga sakit. Sino nag-invento nito, tatay? Ikaw lang?
Lang.
Ikaw lang? Ang galing mo naman.
Agad ko rin sinakyan yung motor ni tatay. Sinubukan ko kung komportable nga ba sumakay. At talaga naman nakakatawa kasi alam niyo ba mga idol, etong sasakyan ni tatay eh siya lang yung gumawa. Kaya talagang okay na okay to.
Tatay, yung bahay nyo, inyo po ba yan?
Sa amin.
Kamusta naman po tayong pamumuhay nyo sa bahay nyo? Okay naman.
Ay, ayos naman. Minsan naman. Eh, minsan eh wala. Minsan eh. Pero basta mahalaga sabi ko nga may bigas.
Yun. Yung number one, no?
Oo, yun ang number one.
Kasi kahit anong ulam naman, pwede naman, ano?
Kahit anong ulam, kahit anong gulay, ano-ano.
Tsaka ang pinakamasarap kasi mga idol, kahit kumbaga, kahit hindi naman ganun ka sasarap yung kinakain nyo, ang mahalaga yung kumpleto kayo.
Basta.
Di ba, tatay?
Oo, kompleto.
Yun yung pinaka the best eh. Masarap nga kinakain nyo, magulo naman yung pamilya nyo, kumbaga watak-watak naman, nag-aaway pa.
Oo. Oo.
Pero ang pinaka the best, yung kahit walang makain, kahit konti, kahit isang kutsara lang, ang mahalaga, yung pamilya mo kasama mo nang ngumiti, kasama mo sa kahit na konting kasiyahan, pag Pasko at bagong taon, nandyan sila.
Oo.
Kaya isa sa pinaka the best na lang yun sa buhay natin.
Oo, dito.
Kaya sabi ni tatay, maging kontento na lang kung anong meron tayo, no?
Oo.
Kaya ngayon tatay, meron akong ibibigay sa iyo.
Mat, konsyal.
Tapos meron tayo tatay ng yan.
Ba, salamat.
Ayan. At yan tatay ay kumbaga, yung cash na yan, hindi ganun kalaki pero galing sa puso natin.
Oo.
Sabi nga, maliit man o malaki ang binibigyan na tulong sa kapwa, ang mahalaga ay galing sa puso at tanggapin natin kahit ano.
Oo. Mm.
At yung tatay ay pagod, hirap, sakripisyo, dugo at pawis, talino ang ginamit ko dyan para kahit paano makatulong.
Mm.
At isa din ako sa talagang nangarap noon na makatulong sa mga kapwa ko PWD at sa mga tao na nangangailangan, eh wala akong magawa.
Oo. Mm.
Pero binigyan ako ng pagkakataon ni Lord, binigyan ako ng talino at galing na ginamit natin sa mabuting pamamaraan. Kaya eto, naging successful tayo kahit na paano. At patuloy at patuloy natin ginagawa ang pagtulong sa mga kapwa na nangangailangan sa mga kapwa PWD dahil deserve nila ang matulungan.
Mm. Mm.
Kaya mga idol, sa lahat ng mga nagsisikap, kumpleto kayo, ano man yung kalagayan nyo, mabigo man kayo, matalo man kayo sa mga bagay na gusto nyo pero hindi kayo naging magatagumpay. Keep it up! Tuloy lang, sikap lang, tiyaga lang.
Mm.
Dahil lang hanggat nabubuhay tayo, meron tayong pag-asa. Huwag tayong sumuko. At tatay, anong masabi mo sa akin?
So, yan. Maraming salamat. At ako'y pinagkalooban mo nito ay napakalaking bagay. Ang laki ng bagay nito. Sa pagkagutom ay talagang medyo magkakaroon ng ano.
Yun. Oo. Ayan.
Kaya salamat.
Sobrang saya ni tatay nang makatanggap siya ng munting regalo natin. Pinasakay din pala ako ni tatay.
Kaya pala. Ikaw magtakbo dito.
Walang battery eh.
Ah. Okay, masakay. Okay lang. Lang kami ha.
Paa ha, pamabata. Dito, kung siya ng paa, yan.
Dito. Yeah! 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 Yeah!